Hello guys, good afternoon. Ayun guys, ay labas muna tayo. Wala muna tayong exercise. So, ano tayo ay naglalakad papunta sa aking biyanan. So, bibisitahin lang muna natin siya. At may ano ako ibabalik sa kanya. So na guys. Yan guys, yung balunan. So, ano natin, isauli. Hi, hi. So, dito tayo dadaan guys. Tignan nyo guys, ang ganda ng bulaklak dyan. So, naglakad lang tayo. Tsaka, ano lang ito guys, walking lang. Hindi naman siya masyadong malayo, pero walk, nag-ano lang tayo, naglakad-lakad. So, medyo malapit lang sa amin ang bahay ng bahay namin at saka yung biyanan ko. So, bibisitahin natin siya guys. So, ayun na nga guys, ay ano, wala tayong pawis, wala tayong exercise muna. Kasi yung ano, yung masakit yung braso ko. So pahinga muna ngayon. So, lakad-lakad lang muna tayo. Kahit ano, makumli, anong tawag nito, yung panahon hindi maganda. Wala siya masyadong araw. So, tignan nyo guys. So, dito tayo sa mga itong tinatawag na mga apartment guys. Tingnan nyo. Ito, tsaka dito nakatira yung biyanan ko. Yan. Diyan. So, ibisitahin muna natin siya at ibabalik natin yung baunan niya. So, hiniram natin. So, malapit na tayo guys. Ano lang to guys, 8 minutes lang lakad. So, malapit lang talaga. So, malapit sa pagkatapos nating dumaan sa eskwelahan. So, tapos may shortcut naman dito. May dalawang shortcut dito. Papunta sa amin. Dito din pwede tayo dadaan dyan o doon dyan. So, ayun na guys. Andito na tayo guys. Ayan ang apartment na aking biyanan. So, tsaka dito na natin kung may ano ba siya. Ah, mayroon siya guys. Tignan natin. So, kuha na natin yung ano, yung Post. So, yan na guys. So, papasok na tayo guys. Ayan, may post yung aking biyanan. So, pasok tayo. Ayan guys, ang aking biyanan ay natulog. Tingnan nyo guys, ang ganda ng bulaklak dito sa aking biyanan. Ayan. Ayan guys. So, daming bulaklak. So, yan. Diba ang ganda? So, andito na tayo guys. Tayo. Hello! So, ayan na guys. Dito na tayo sa loob. Hi! Ayan yung ginising ko yung biyanan ko guys. Nakatulog siya. So, ayan na guys. So, salamat sa ano lang to guys, konting video. So, thank you for watching guys. Don't forget to subscribe, like, share. And happy Friday. Yeah? Bye guys.